Mister D. Bakit bawal ang ice cream sa North Korea? Mga kakaibang batas sa North Korea. Nakakawindang! North Korea, isa sa mga pinakakakaibang bansa sa buong mundo. Napakakonting mga banyaga ang nakakapasok sa bansa. Marahil dahil napakastrikto ng mga batas at ang kanilang pinakamataas na pinuno na si Kim Jong-un ay mahirap espelengin at sadyang kakaiba. Pero wait muna! As usual, i-click ang subscribe button at bell button para di mahuli sa malulupit kong mga videos. Alam mo ba na maaari kang makulong kung bibisita ka sa North Korea na nakasuot ng blue jeans? At marami pa silang kakaibang batas. Tiyak, mapapatawa ka. So sige, pag-usapan na natin to.
Let's go.
Una, walang Biblia. Sa North Korea, ang pagmamay-ari, paggamit o pagbabasa ng Biblia ay mahigpit na ipinagbabawal. Ito ay dahil naniniwala ang kanilang pinakamataas na pinuno na ang Biblia ay isang simbolo ng kulturang kanluran na maaaring magbago ng pananaw ng isang North Korean. Marami na ang naparusahan sa ilalim ng batas na ito. Isang Kristiyanang babae ang nahuli at pinatay matapos mahuli ng mga otoridad na namamahagi ng mga Biblia sa mga tao. Noong twenty fourteen, isa namang mamamayang Amerikano na nagngangalang Jeffrey Fowle na nagtuturo sa Hermit Kingdom ay nakulong ng limang buwan matapos niyang iwan ang isang Biblia sa isang palikuran. Pangalawa, walang pagpipilian tuwing halalan.
Oh no!
Medyo magulo tuwing halalan, di ba? Nag-aaway-away ang mga kaibigan kung sino ang iboboto. O kahit na ang buong pamilya, nagdedebate, at mahalaga pa rin ito dahil binigyan tayo ng pagkakataong pumili ng mga taong namumuno sa ating bansa. Buti na lang at wala tayo sa North Korea. Isa sa mga pagkakaiba ng ating halalan at ng halalan sa North Korea ay ang edad ng pagboto. Doon kasi, kung seventeen years old ka na, pinapayagan ka ng bumoto. Ang tanging masama laang ay wala ka talagang pagpipilian. Kasi naman, kapag binuksan mo ang iyong balota, iisang pangalan lang ang nakasulat doon. At syempre, walang iba kundi si Kim Jong-un.
Nakakakuha siya ng one hundred percent ng mga boto. At kung eleksyon lang ang pag-uusapan, para siyang si Floyd Mayweather sa boxing. Walang talo.
Yeah!
Pero mas malupit pa rin si Pacquiao. <laughs> Pangatlo, lahat ay kinakailangan maglagay ng larawan ng kanilang leader sa kanilang mga tahanan. Sa North Korea, may batas na nag-uutos sa mga tao na maglagay ng mga larawan ng kanilang leader sa kanya-kanyang tahanan. Dapat itong panatilihing malinis at ilagay sa isang frame kung saan walang ibang larawang nakasabit. At upang matiyak na sinusunod ng mga tao ang batas, pumapasok ang pulis sa mga bahay upang suriin ang mga larawan. Kung sa Pilipinas, motor at tricycle ang chinecheck sa checkpoint, picture naman ng pinuno ang chinecheck sa North Korea. Kung may masamang mangyari sa larawan, paparusahan ka ng gobyerno at maaari kang parusahan ng kamatayan. Sa katunayan, noong two thousand seven, pinili ng isang ama na iligtas ang mga larawan ng Supreme Leader kaysa sa kanyang mga anak nang maganap ang isang biglaang pagbaha sa kanilang lugar. Pang-apat, parusang kamatayan para sa mga traidor. Mali na ipagkanulo ang pangulo ng sariling bansa. Pero mas masahol pa ito kung nakatira ka sa North Korea.
Okay.
Dito, sino mang mahuli na nagtatraidor kay Kim Jong-un ay bibigyan ng parusang kamatayan. Kahit na makatulog ka lang sa isang pagpupulong kasama ang presidente, maaari kang tawaging traidor at maaari ka ring ma-execute. Kung ayaw mong maniwala, itanong mo na lang kay Hyun Yong-chol, ang Defense Minister ng North Korea, na binaril ng anti-aircraft fire sa harap ng napakaraming North Koreans matapos siyang makatulog sa kanyang pagpupulong kay Kim Jong-un. <laughs> Teka, sandali, hindi mo na siya matatanong. Wala na nga pala. Panglima, bawal tangkilikin ang galing sa ibang bansa. Suportahan ang sariling atin. Yan naman talagang dapat nating gawin. Pero mahirap ding tanggihan na ang mga kanta at pelikula mula sa ibang bansa ay may iba't ibang appeal. Lalo na ngayon na ang mga K-pop groups at mga T V drama mula sa South Korea ay nagiging napakapopular.
Magpapasalamat ka na lang at hindi ka nakatira sa North Korea. At dahil dito, ang panonood o pagtangkilik sa mga pelikula o kanta mula sa ibang bansa ay mahigpit na ipinagbabawal.
Nope.
Sa katunayan, noong two thousand fifteen, inutusan ni Kim Jong-un ang pagsira sa lahat ng mga tape na naglalaman ng iligal na pelikula at kanta. Kung mahuli kang nanonood ng mga Amerikanong pelikula, maaari ka pang parusahan ng kamatayan. Meron lamang tatlong channel sa telebisyon ang North Korea at lahat ng mga ito ay kontrolado ng gobyerno. Pang-anim, hindi lahat ay makakagamit ng internet. Ang paggamit ng internet ay naging bahagi na ng ating pang-araw-araw na buhay. Siyempre, kailangan nating i-check ang ating Facebook or mag-update ng photo sa Instagram. O siyempre, manood sa YouTube videos ni Mister D. <laughs> Diba? Pero joking aside, nagagamit natin ang internet sa research, news updates, at maging sa business. Pero kung nasa North Korea ka, huwag kang umasa na makakapag-online ka. Iilan lamang ang pinapayagang gumamit ng internet.
Oh my God, are you okay?
Ang mga ordinaryong tao sa bansa ay walang access dito. At tanging mga matataas na opisyal na malapit kay Kim Jong-un ang meron ito. Kung makaka-access ka sa internet, tanging magagamit mo ay ang pambansang internet ng North Korea, tinatawag na Kwangmyong. At syempre, dahil ito ay North Korea, mahina ang signal at karamihan sa mga website na maaari mong bisitahin ay kontrolado pa rin ng gobyerno. Pangpito, kahit ang pamilya ay pinaparusahan para sa krimen na nagawa ng isang kapamilya.
No, God!
Lahat ng bansa ay nagpapataw ng parusa para sa isang krimen. Gayunpaman, kung nakatira ka sa North Korea, hindi lamang ang taong gumawa ng krimen ang paparusahan.
Taas ang kamay.
Pati ang pamilya ay apektado dito. Sa madaling salita, kung ikaw ay gumawa ng krimen, hindi lamang ikaw ang ikukulong, kundi pati na rin ang iyong mga lolo't lola, mga magulang at mga anak. Sa ganitong paraan, walang preso ang gustong tumakas dahil kasama nila ang kanilang pamilya sa loob.
Ikawalo, meron silang sariling mga patakaran para sa basketball. Ang basketball ay pinakapopular na sport sa Pilipinas. Kahit saan mang bansa pumunta ang mga Pilipino, talagang hindi sila papatalo pagdating sa basketball. Pero mukhang mahihirapan tayo mag-basketball sa North Korea. Kahit siguro si Kai Sotto ay gugulayin, eh, este, gugulatin ng North Korea. Ang mga patakaran ng basketball sa North Korea ay iba. Hindi tulad ng halos buong mundo na nakabase ang mga rules sa FIBA. Dito, lahat ng dunks ay three points. Kapag tumira ka naman mula sa three-point line, eh makakakuha ka ng four points. At lahat ng mintis na free throws ay ibabawas sa kabuuang puntos. At ang pinakaimportante, kapag may three seconds na lang na natitira sa laro, ang bawat tira mo ay magiging katumbas ng eight points. So sino ang gustong maglaro sa North Korean basketball? Ikasiyam, walang kuryente tuwing gabi. Sino ang nakaranas nito? Nagtatrabaho ka at nag-aaral sa iyong laptop or computer at bigla na lang nag-brown out. <laughs> Nakakainis, di ba? Ang dilim-dilim na at ang init-init pa. Tas bigla ka pang naaabala sa ginagawa mo. Buti na lang hindi ito madalas mangyari dito sa Pinas. At buti na lang hindi tayo nasa North Korea. Sa North Korea, nakakaranas sila ng blackout tuwing gabi dahil sa matinding krisis sa enerhiya sa bansa. Sa katunayan, dahil sa hirap ng kanilang sitwasyon sa kuryente, iligal ang paggamit ng microwave. Kung posible man, kailangan mong humingi ng permiso mula sa gobyerno. Ikasampu, ang gobyerno ang pipili kung sino ang maninirahan sa kabisera o kapital ng bansa. Marahil marami sa atin ang pipiliin talagang manirahan sa kapitolyo ng bansa. Lahat ng malls, restaurants, at lahat ng kailangan mo ay nandirito na. Ngunit sa North Korea, tanging ang pinakamayayaman at pinakasikat lamang ang maaaring manirahan sa kabisera na Pyongyang. Lahat ng tao doon ay malapit kay Kim Jong-un dahil sa kanilang pera at impluwensya.
Para makatira sa Pyongyang, kailangan mong makakuha ng wastong pahintulot mula sa gobyerno. Ikalabing isa, ang mga gupit na hindi aprobado ng gobyerno ay ipinagbabawal. Walang ibang pipigil sa atin dito sa Pinas kung tungkol sa hairstyle ang usapan. Tanging magulang at eskwelahan lamang ang may mga paki.
Aha.
Ngunit iba siyempre sa North Korea, kung saan maaari kang makulong dahil lang sa iyong gupit. Mula noong two thousand thirteen, ang gobyerno ng North Korea ang nagdidikta ng mga gupit ng kanilang mga mamamayan. Meron lamang na twenty-eight na approved haircuts sa North Korea. Labing walo dito ay available para sa mga babae at sampu lamang para sa mga lalaki. Ito ang ilan sa mga aprobadong gupit sa North Korea. At kung nagtataka ka, hindi kasama ang gupit ni Kim Jong-un sa mga aprobadong gupit. Siyempre, gusto niyang maging unique and one and only. <laughs> Kalabing dalawa, prisoners camp para sa isang bansa kung saan napakastrikto ng mga batas at maaari kang maaresto sa isang maliit na bagay. Maraming mga North Koreans ang nakakulong sa mga prisoners camp. Ayon sa mga ulat, halos two hundred na tao ang nasa piitang ito. At dahil sa dami nila, wala nang sapat na pagkain sa mga kampo ng bilangguan. Marami na ang namatay dahil sa malnutrisyon. At huwag nating kalimutan na nandirito rin ang mga kapamilya ng mga nakulong. Kapag nakatakas ang isang bilanggo, ang kanilang pamilya ay pananagutin at papatayin. Ang ilan sa mga bilanggo ay namatay din dahil sa bigat ng kanilang pang-araw-araw na trabaho. Ikalabing tatlo, ipinagbabawal ang international calls. Marami sa atin ay may mga pamilya sa ibang bansa. Mga ina, ama, mga insans na nagme-mekos-mekos, at syempre, may ilan na may mga partner.
こんにちは。
Maswerte tayo kasi anytime, kaya natin silang ma-video call, hindi katulad sa North Korea. Ang mga international calls ay mahigpit na ipinagbabawal ni Kim Jong-un at itinuturing na isang krimen sa North Korea.
Sa katunayan, noong two thousand seven, isang manager sa isang pabrika sa North Korea ang pinatay sa harap ng humigit kumulang na one hundred fifty thousand na tao matapos akusahan ng paggawa ng international call gamit ang mga telepono na naka-install sa basement ng kanyang pabrika. Ikalabing apat, sapilitang serbisyo militar. Maraming bansa sa mundo ang nag-aatas na maglingkod ka sa militar ng iyong bansa. Kabilang sa mga bansang ito ang Russia, Brazil, at syempre ang North Korea. Gayunpaman, may pagkakaiba sa sapilitang serbisyo militar ng North Korea. Doon, hindi lamang ang mga lalaki ang kinakailangan magpalista sa hukbo, kundi na rin pati mga babae. Ang mga kababaihan na may edad seventeen hanggang twenty ay kinakailangan maglingkod sa militar ng North Korea. Ang kinakailangang panahon ng serbisyo para sa mga babae ay talagang mas maiksi.
Damn.
Kailangan lamang nila maglingkod ng pitong taon, habang ang mga lalaki ay naglilingkod ng sampung taon. Ginawa ito ng North Korea upang higit pang palakasin ang kanilang puwersa militar. Ikalabing lima, ipinagbabawal ang pag-alis sa bansa. Sa lahat ng mahigpit na batas na tinalakay natin sa video, baka nagtatanong ka, bakit hindi na lang lumipat ang mga North Korean sa ibang bansa? Dahil kung hindi mo pa alam, sasabihin ko sa iyo na hindi sila pinapayagang umalis ng bansa. Kung mahuhuli kang nagtatangkang tumakas, tiyak na haharapin mo ang parusang kamatayan. Kahit ang mga North Koreans na sumusubok tumawid patungong South Korea ay agad na binabaril ng mga gwardya. Mahirap na nga ang buhay sa North Korea, hindi mo pa kayang umalis ng bansa. Panglabing anim, bawal kumain ng ice cream ang mga foreigners. Kinabahan ka, no? Normal sa North Korea ang pagkain ng ice cream sa kalsada. Parang sa Pilipinas lang. Ngunit kung ikaw ay taga-ibang bansa, hindi ka makakabili basta-basta ng kahit anong street foods or ice cream sa kalsada. Ito ay dahil ang mga foreigners na bumibisita ay walang North Korean won. Makakabili lamang sila ng mga pagkain sa mga nakatalagang special currency stores. Marahil ay natatawa ka sa iyong napanood tungkol sa North Korea. Pero laging tandaan na respetuhin at mahalin ang iba't ibang lahi dahil nasa isang mundo lamang tayo.
Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at bell icon ni Mister D para masaya every day! See you, D-Fam!